Raquel Pempengco iginiit na subaybayan ang paglaki ng mga anak. Ipinahayag ni Raquel Pempengco, ang ina ni Jake Zyrus, ang kanyang saloobin ukol sa mga akusasyon na siya ay hindi naging responsableng magulang sa kabila ng mga pagsubok na hinarap niya sa pagpapalaki ng kanyang mga anak. Sa isang emosyonal na pahayag, mariing sinabi ni Raquel na hindi siya tumigil sa pagtutok at pagbibigay ng pangangailangan ng kanyang mga anak, kahit pa siya ay abala sa trabaho. Ayon kay Raquel, kahit na nagtatrabaho siya noong mga nakaraang taon, palagi niyang sinisigurado na ang kanyang mga anak ay kasama niya tuwing gabi. Kahit na nagwo-work ako noon, sisiguraduhin kong kasama ko ang mga anak kong matulog gabi-gabi, aniya. Binigyang diin niya na tanging nung nagsimulang sumikat si Charice, na ngayoy si Jake Zyrus, ay nagkaroon ng pagkakataon na magkalayo sila sa pagtulog. Ipinakita ni Raquel ang kanyang dedikasyon sa pagiging ina sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal sa kanyang mga anak sa kahit anong pagkakataon.